Ngayong araw guys ay gagawa tayo ng bokashi. Ayan, so mayroon tayong organic molasses dyan na ating kailangan. Tapos mayroon din po tayong EUPAGROW. So yan guys yung ating gagamitin sa paggawa ng bokashi. Ang paggawa ng bokashi na ito guys ay simple lang. Ayan. So mayroon tayong ano dyan guys, lupa na apat na balde. Apat na balde lang po yan. Tapos yung darak na dito na sinasabi isang sako. Kumbaga kung susukatin niyo yan guys ay apat na balde din yan. So pinupukpok ko yan siya guys dahil namuo na, dahil matagal na yung ating uh, yung darak na yan ay stock na natin. So namuo na siya, tapos medyo nabasa siya, kaya yan pinupukpok ko siya. Grabe kasing ano, tigas na. Ayan. So yan, dinudurog ko lang siya guys. So ang kagandahan dito guys sa bokashi na to ay kapag inilagay nyo guys sa ating mga halaman, like halimbawa kahit anong klaseng halaman guys, ay napakaganda siya, napakabilis niyang uh, umepektibo guys. Like one week lang or more than one week, so makikita nyo agad yung resulta ng ating ano, uh, ating buka ng ating bokashi. So yan guys, yan, kita nyo yan guys, so nakikita nyo siya, sobrang tigas ng ano ng, ng ano ng darak. Pinapupukpok ko siya pero hindi siya ma ano madurog ng gusto. So yun nga guys, balik tayo doon sa bokashi. Ayan. Mayroon tayong, ang ulitin ko guys, yung yung sukat niyan guys ay apat na balde yung lupa at apat na balde rin yung ating darak. So ayan guys, dudurugin lang yung mga buo-buo na darak na yan, tapos mamaya-maya ay ating haluin yan. Dahil dahil kapag hindi nyo siya guys dinurog ng maayos, medyo hindi po siya, siyempre hindi mo siya hindi siya maging maayos yung paghalo mamaya. So kaya dapat uh, ang gagawin diyan, dudurugin talaga. So yung bokashi na to guys ay mainam ipapataba sa anumang klaseng tanim. Yan, pwede siya sa mga leafy vegetables guys, like lettuce, pichay, ayan, mustasa man, or anumang klaseng leafy vegetables. Pwede rin siya guys sa mga talong, okra, ayan guys.
So ito na po yung ating ano, nadurog na natin siya. Pero hindi pa husto guys. Pero pwede na siguro to. Matagal ko siyang dinurog, siguro mga ilang minuto din. So yun guys, haluin na natin to three times bago lagyan natin ng tinang guys ng mga ano, ng mga microbes. So yun guys. So yun nga guys, ayan, nahaluin ako na siya ng apat na beses guys. Pwede na siyang tatlo hanggang apat na beses haluin. Ayan. Kita nyo naman na hinahalo ko na siya para maganda yung pagka-mix guys ng lupa at saka ng darak. <clears throat> Tapos after nyan guys, pag nahalo na, nahalo na siya, ay bubutasan nyo lang yan siya guys na parang simento. Diyan natin ibubuhos yung tubig. So yun guys, nahalo na natin at nilagay nga natin ng ano, ano, nilagay natin ng butas sa gitna. So yun. At maglalagay natin guys ng molasses. At ito nga guys, yung molasses na inilagay ko ay nasa mahigit one hundred milliliters to. Tapos lalagay natin guys ng isa pa nating organic fertilizer na may beneficial microbes siya. So yan guys, lalagay natin ng tubig. So baka kailangan natin guys na tubig dito guys sa ating bokashi na gagawin ay baka mga forty to fifty liters kasi sobrang dry ng lupa. Tapos ano, uh, yung ipa dry na dry din. So yun, yun guys, lagyan natin tubig. Pupunuin lang natin yan guys. Yung balde pala nito guys ay sixteen liters yung laman. So kailangan natin ng mga siguro tatlong baldeng ganito, dalawa or dalawat kalahati. Ayan. So yun guys, um, maglalagay tayo ng EUPAGROW sa ating ano, sa ating molasses na inilagay dito. So sixteen ay six ounce lang guys. Ito yung ating sukatan. Yan. Nasa ano lang guys ito, mahigit one hundred milliliters. Ihalo lang natin yan guys ano, sa tubig. Ayan. Tapos naghanda na rin ako guys ng isang balde. Ayan. Tapos ibubuhos natin dito maya guys. So yan guys, ibuhos na natin.
Sa pagbuhos natin guys, dapat medyo ipaikot din natin. Dapat lahat ma, kahit papaano mabasa. Yan, paikot-ikot lang. So ganyan na yung gawin nyo guys. Yan, pati yung gilid. Para yung microbes yan guys na nilagay natin sa tubig ay kumalat agad sa ating gagawing bokashi. So ganyan lang sa pagbubuhos guys. Ayan, medyo kailangan lang natin guys ng kaunting pasensya sa pagbubuhos niyan kasi medyo matagal din ma-absorb din yan guys ng ano ng ng ipa. Lalo yan guys may ano, uh, mayroong atong ito, may lupa. So medyo mahirap siya, medyo medyo, medyo katagalan ng kaunti, mga hindi naman sobrang tagal guys, mga five to ten minutes lang. Tapos yun guys, ginanyan ko siya, tapos diyan natin ibubuhos yung ano, tubig na naiwan na plain water. Tapos guys, ipunin natin ulit. Ganyan. Pag naipon na guys, tirang tubig.
So yun guys. Yan guys, pag nailagay na natin lahat guys, haluin natin siya ng tatlong beses. Ayan. Yung paghalo guys dyan, pwede siyang haluin ng tatlong beses hanggang apat na beses guys, para ma-mix siya ng maayos, para yung tubig ay maghalo at saka yung microbes. So ganun lang yung paghalo guys. Ayan. So pag natapos na siya guys, haluin ng tatlong beses ay okay na yan, hanggang apat na beses. Tapos yun guys, pag may medyo hindi pa nadurog ng husto, pwede nyo pa siyang durugin. Ayan. So ganyan lang guys yung gawin ninyo. After nyan guys, pag nahalo nyo na, yan, tatakpan din natin yan mamaya ng trapal. Ayan. So yun guys, ayan, tapos na natin yung ating bokashi. Bali apat na beses ko pa pala to binaligtad. After ito guys ay pag natapos nyo na, pwede nyo na siyang takpan ng, yan yan guys, pantakip ko, trapal. So ang tawag dito guys sa bokashi na to guys ay aerobic bokashi. So hindi ko siya nilagay sa drum. So dito lang. After one day ito guys, sobrang init na to. At magkakaroon na siya ng amag, ng molds. Tapos araw-araw nyo lang guys baligtarin. So araw-araw siyang baligtarin. And then after ten to fourteen days, pag lumamig na siya guys, pwede na siyang gamitin for side dress sa mga ating halaman. And then pwede rin siya halo guys sa pang potting soil. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. And then see you sa ating susunod na video guys.